Sa ilalim ng makulay na kalsada ng Tokyo, tahimik ngunit masalimuot ang daan ng subway, daan-daang kilometro ng mahabang lagusan. Pero sa ilalim ng liwanag at abalang lungsod, may isang linya na ayaw sakyan ng mga lokal pagsapit ng gabi. Ang tinutukoy nilang Shadow Train na sumasalubong sa istasyon ng Shinagawa. Isang istasyon na may maraming kwento ng mga nawawala, biglang napupuno ng takot o minsan ay hindi na muling makikita pa ang pasahero. Isang gabi ng taglas, nagtanong si Yuto, isang mag-aaral na hating gabi na umuuwi mula sa cram school, bakit tila kakaiba ang ihip ng hangin sa ilalim ng platform. Luma ang tren na dumating, kintab ang itim at walang laman ng ibang bagon, parang di na-maintain ang mga ilaw na nagfa-flash ng puti at mapula. Sumakay siya, kasama ang dalawa pang pasaherong mukhang pagod at kantyawan. Habang umaandar ang tren, napansin ni Yuto na unti-unti nang namamatay ang isa't isang ilaw. Sa tuwing dumadaan sa tunnel, bumubulong ang malakas na hangin at tunog ng bakal na tila may gustong sumabay sa musika ng tren. Maya-maya pa, may narinig siyang mahinang hikbi mula sa malayong dulo ng bagon. Isang babae. Mahaba ang buhok, putlang-putla ang mukha at ang mga mata ay sunken na parang di natutulog. Dahan-dahan itong umaakyat mula sa sahig, parang natutunaw ang hugis habang papalapit. Napansin ni Yuto na hindi siya pinapansin ng ibang pasahero, para bang siya lang ang nakakakita. Nagsimulang lumamig ang paligid at maghampasan ang mga pinto ng tren na tila may gustong pumasok o lumabas. Nakita niyang unti-unti ring nababago ang anyo ng babaeng multo. Nagiging kabataan, naiiba ang kulay ng suot at bumubulong, "Bakit hindi ako nakauwi? Bakit hindi nila ako hinintay?" Unti-unti, ang mga salita ay tumatatak sa isip ni Yuto. Naramdaman niyang parang may humawak sa kanyang kamay. Malamig, maputla, mabigat. Matuling bumalik sa istasyon ng tren pero hindi na nagbukas ang mga pinto. Lalong bumilis ang usok sa bintana na parang humahatak papalapit sa kanya. Ilang ulit na lingon si Yuto humihingi ng saklolo sa ibang pasahero pero lahat ay natulog, napapikit o parang wala sa sarili.
Nang may lumapit na ibang multong lalaki, hawak-hawak ang isang tiket na luma at gutay-gutay, nagsimulang sumigaw si Yuto pero wala siyang boses. Nasakal siya ng malamig na hangin at dama niya na parang may bumubulong sa tainga. Lahat ng hindi umabot sa sakayan, dito natatali. Unti-unting nagpuno ng anino ang buong tren hanggang sa hindi na niya makita kahit ang sariling palad. Nawalan sa ulirat si Yuto. Nang gumising siya, umaga na sa platform ng istasyon. Pero walang ibang tao. Madumi at tila linumot na ang paligid. Wari isang dekada siyang nawala, hindi na niya alam kung oras, araw o kakayahan ng liwanag ay totoo pa. Nang sumulyap siya sa likod, nakita niyang naiwang bukas ang pinto ng tren. Sa bawat pakpak ng kanyang sapatos, parang may humihilang anino mula sa may bagon. Sa salamin may bakas ng kamay na kumakapit, bakas ng pawis at luha, parang sinusubukang sumabay pauwi, pero walang makakabalik na lumabas dito na buo. Simula noon, laging sinasabi ng mga matatanda sa Tokyo, kung ikaw ay mag-isa at gabi na, huwag na huwag kang tatangkang sumakay sa huling tren ng istasyong bihirang mapuno. Hindi mo alam kung anong nilalang o anong multo ang nagsusumamo para sumama at dinala ng dilim sa daang walang daan pauwi.